Bigla daw humina ang kanyang hatak guys, yan. Yan, titingnan ng ating mekaniko si Paulo, check-checkin kung saan nagkaroon ng problema guys ha. Yan guys, medyo madumi na nga talaga loob nito. Kaya siguro medyo humina na ang hatak nito kasi gawa ng madumi na. Yan. Hindi na masyado makakuha ng magandang power. Ayan guys, ganyan kadumi yung kanyang EGR guys. Oh. Ayan, ganyan kadumi yung nakuha sa kanyang EGR guys. Oh. Ayan, oh. Baka maka-experience yan.
Sportivo. Ano masasabi niyo dito?
Ayan ba?
Hi guys! Hi guys!
Eh boss, ano ba problema ng inyong ano, sa kaya boss? Ano problema sa kaya mo? Ba tayo?
Ako nag-retouch eh.
Ayaw naman pumunta dito. Nahihiyain pa rin naman tayo. Ano problema naman sa kaya mo, boss?
Mamaya! Just,
<laughs> Ayaw magsalita. Ano kaya yun? So, boss, ano problema ng sportivo mo?
MBC, MBC.
<laughs> Tayo tayo sa ayaw salita ba? Kaya guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayong ginagawa dito. Yan, Sportivo ito. Isuzu Sportivo guys. Sabi ng may-ari, ano daw, bigla daw humina ang kanyang hatak guys, yan. Yan, titingnan ng ating mekaniko si Paulo, check-checkin kung saan nagkaroon ng problema guys ha. Yan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na mahina ang ano, biglang humina ang hatak guys ha. Yan. Yan, titingnan ng ating mekaniko si Paulo guys ha. Yan guys, bago namin checkin yan at tingnan, i-subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share nating video at ipopost guys. Okay guys, yeah, wait lang mamaya. Titingnan na natin kung saan may problema ito guys ha. Kung anong kailangan gawin kung bakit humina ang hatak ito guys ha. Okay. Ayan guys, ito, binuksan na natin yung kanyang EGR. Ayan oh. Ayan. Ayan, yan ang nakitang ano ay ng ating mekaniko si Paulo, yung kanyang EGR. Yan, lilinisin. Ayan. Medyo madumi na ba, Paul? Ha? Hindi lang madumi, talaga madumi na. Ayan.
Puti ka nakuha yun.
Ayan, puro putik. Ayan, mamaya, tingnan natin guys. Ayan, no? Yung EGR ito, Isuzu ito guys, ayan, no? Medyo madumi na nga talaga loob nito. Kaya siguro medyo humina na ang hatak ito kasi gawa ng madumi na. Ayan. Hindi na masyado makakuha ng magandang power. Ayan, no? Sobrang dumi, ayan, no? Guys, oh. Ayan, kita nyo naman yan, no? Ilinis namin to ng carb cleaner. Ayan. Parang kulang pa yata isa, Paulo. Wala na yata.
Hello guys!
Ayan guys, ganyan kadumi yung kanyang EGR guys. Oh. Ayan, ganyan kadumi yung nakuha sa kanyang EGR guys. Ha. Ayan, oh. Baka maka-experience kayo niya, puro dumi. Ang dami ng ano, oh yan, oh, itim na itim pa, oh. Ayan, nakuha sa kanyang EGR guys. Ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan na biglang humina ang hatak. Ayan ang naging problema. Hindi lang natin inabutan yung pagtatanggal nitong dumi ito pero guys. Pero yan, but once na humatak, humina ang hatak ng inyong ano, ng inyong sakyan at may EGR, yan, posibilidad na yan ang may problema guys ha. Yan, Isuzu ano ito ha. 4J, ano yan? 4GE2 pa ito guys. Yan guys, 4GE2 yan guys ha. Yan ang ano yan. Yan, ayan oh. Ito tinanggal yung kanyang ano, EGR guys ha. Isuzu Sportivo ito guys ha. Yan. Yan guys. Yan guys, model nito, 2017 guys ha. Isuzu Sportivo. Yan. Nagtataka yung may-ari, biglang ano eh. Kumbaga, hirap pumatak, bumagal, yan. Yan. Kaya pinatingnan sa ating ano, shop yung kanyang EGR. Yun naman nakitang problema, yung EGR ng ating mekaniko. Kaya yun ang lilinisin guys. Isang hangin pump. Yan guys, yun lang ang nakita ng ating mekaniko, yung EGR niya, madumi lang talaga guys. Baka maka-experience kayo ng ganun guys, dalhin nyo na agad sa ano, sa malapit sa mekaniko nyo. Baka umabot pa kayo sa daan na matumiri kayo, humihina ang batak, pag humihina ang hatak at medyo mahirap tumakbo. Yon, EGR, palinis nyo na guys ha. Yun ang tips sa inyo guys ha. Pagka nagkaroon ng problema ng ganun guys ha, punta na kayo sa malapit sa mekaniko guys ha. Yan guys, sana kahit pa paano may nakaka kayong tip o idea man lang sa amin na pagka ganyang humina ang hatak, may idea kayo, baka EGR, palinis nyo na agad guys. Yan. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V, pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at post guys. Yan, thank you guys. God bless you all guys. Thank you guys.